Tito Mars, trending ang sardinas eating challenge. Kuhang-kuha na nga ang inis ng madlang people. Totoo nga bang hindi siya kumakain ng sardinas at first time niya nga kumain ng sardinas sa video na yon? Tara at panoorin nga natin yung konting clip sa video niya.
Ate, my gosh.
So, ayun nga, di ba, yung video niya. Base sa aking napanood, hindi po siya nandidiri sa sardinas na kinakain niya. Nag-iinarte lang, di ba? Kuhang-kuha niya ang inis ninyong lahat. Kailangan niya lang ng more views. Biruin niyo, ilang million views na yung video na yun? 12 million views, o di ba? More basher, more viewers, o di ba? Yung mga nagre-react. More comment. O, di ba magre-react talaga lalo ng mga kumakain ng sardinas na mga tao, mga simpleng tao lang. Katulad ako, kumakain ako ng sardinas. Base kasi sa reaction ni Tito Mars, nag-iinarte lang siya. Kasi meron akong mga nakitang talagang hindi siya kumakain first time ng pagkain na yun. Talagang maduduwal-duwal. Siya kasi yung duwal-duwal niya, inarte lang. <laughs> Ganun lang, inarte lang po yung duwal-duwal ni Tito Mars. Kinukuha niya lang yung inis ng lahat. So, yun yung aking basihan dun sa aking napanood sa reaction video ko na to, na nag-iinarte lang po si Tito Mars. Di talaga siya nandidiri. Kinukuha niya lang yung inis niyo. Uy! Yun pala yun! So, ayun, biruin niyo, 12 million views na yung video niya na yun, di ba? 12 million views na yung video ni Tito Mars. Trending na naman siya at pinag-uusapan. So, ayun nga lang po ang aking video for today. Ito yung reaction video ko about sa pagkain ni Tito Mars ng sardinas.